Marami na tayong naririnig tungkol sa pinuno ng North Korea na si Kim Jong-un, mula sa kanyang kakaibang pamumuno hanggang sa mga kontrobersyal na issue. Pero alam mo ba, may mga bagay tungkol sa kanya na bihira lang na pag-uusapan. Kaya sa video na to, pag-uusapan natin ang sampung bagay na dapat mong malaman tungkol kay Kim Jong-un. Siguraduhin tapusin mo hanggang dulo kasi baka may mga bagay dito na ikagugulat mo talaga. Number one. Ang pinakabatang leader sa mundo. Noon taong dalawang libo't labing isa, matapos pumanaw ang kanyang ama na si Kim Jong-il, opisyal na naging pinuno si Kim Jong-un ng North Korea sa edad na dalawampu't pito. Dahil dito, siya ang naging isa sa mga pinakabatang head of state sa buong mundo noon. Marami ang nagduda kung kaya ba niyang pamunuan ang isang bansang militarisado, pero mabilis niyang ipinakita ang kanyang kapangyarihan. Number two. Misteryosong kabataan. Hanggang ngayon, kakaunti lang ang malinaw na impormasyon tungkol sa kabataan ni Kim Jong-un. Pinaniniwalaang nag-aral siya sa Switzerland gamit ang ibang pangalan para hindi mahalata. Sinasabing mahilig siya sa basketball at paborito niya si Michael Jordan. Number three. Marunong mag-Ingles at marunong sa kanluraning kultura. Sa kabila ng imahe niya bilang mahigpit na lider ng isang saradong bansa, marunong si Kim Jong-un ng Ingles at kilala rin siya sa pagiging interesado sa kultura ng kanluran. May mga ulat na mahilig siya sa pelikula, musika, at mga mamahaling gadget. Number four. Pagmamahal sa mamahaling bagay. Mahilig si Kim sa mga mamahaling kotse, relo, at alak. May mga ulat na gumagastos siya ng milyon-milyong dolyar taon-taon para sa mga luxury items, kahit na marami sa kanyang mamamayan ay naghihirap. Number five. Kilala sa pagbabago ng imahe. Sa simula ng kanyang pamumuno, maraming kinumpara ang estilo niya sa kanyang lolo, si Kim Il-sung, mula sa hairstyle, pananamit, at maging sa paraan ng pagsasalita, para magbigay ng impresyon na siya ang pagpapatuloy ng pamana ng pamilya. Number six. Malapit sa ilang banyagang lider. Sa kabila ng tensyon sa pagitan ng North Korea at ibang bansa, nagawa ni Kim Jong-un na makipagkita sa mga world leaders tulad ni dating U S President Donald Trump at South Korean President Moon Jae-in. Ang mga pagpupulong na ito ay nagpasimula ng kakaibang chapter sa international politics. Number seven. May tatlong anak pero lihim ang kanilang mga detalye. Pinaniniwalaang may tatlong anak si Kim Jong-un kasama ang kanyang asawa na si Ri Sol-ju. Ngunit halos walang impormasyon o litrato ng kanilang mga anak para mapanatili ang kanilang privacy at seguridad. Number eight. Malakas uminom at manigarilyo. May mga dating opisyal ng North Korea na nagsabi na malakas umano uminom si Kim ng alak at naninigarilyo rin.
Pero sa ilang pagkakataon, hinihikayat niya ang kanyang mamamayan na panatilihing malusog ang katawan, isang bagay na medyo ironic. Number nine. Mga isyo sa kalusugan. Maraming haka-haka tungkol sa kalusugan ni Kim Jong-un dahil sa kanyang timbang at lifestyle. Noong twenty twenty, naging usap-usapan pa na baka patay na siya matapos ilang linggong hindi makita sa publiko. Pero kalaunan, muling lumabas at ipinakitang buhay pa siya. Number ten. Matatag sa kapangyarihan. Sa kabila ng mga prediksyon na babagsak ang kanyang pamumuno, napatunayan ni Kim Jong Un na matatag siya sa kapangyarihan. Kontrolado niya ang militar, media, at halos lahat ng aspeto ng pamumuhay sa North Korea. Pangwakas. At yan ang sampung bagay na dapat mong malaman tungkol kay Kim Jong Un. Isang lider na puno ng misteryo, kontrobersya, at kakaibang personalidad. Anong masasabi mo sa kanyang pamumuno? Comment mo sa ibaba at pag-usapan natin. Huwag kalimutang mag-like, share, at mag-subscribe para sa mas marami pang interesting na kwento mula sa iba't ibang panig ng mundo.